In-adjust ang pasok sa mga pampublikong eskwelahan sa lungsod ng Maynila simula ngayong araw dahil sa matinding init ng panahon, hanggang alas dose na lang ng tanghali ang klase at wala na sa hapon. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Hindi pa tuluyang pumuputok ang araw, sunod-sunod na ang dating ng mga estudyante sa Padre Mariano Gomez Elementary School sa Santa Cruz, Maynila. Simula kasi ngayong araw, pang-umaga na lang ang pasok sa mga pampublikong paaralan sa Maynila para maiwasan ang matinding init sa hapon. Magsasalita ng pang-umaga at panghapon na klase sa half-day na face-to-face classes. Alas sais ng umaga ang simula ng klase hanggang alas dose ng tanghali. Tatagal ang adjusted schedule hanggang May twenty-eight. Sa mga araw na hindi sila papasok sa paaralan, bibigyan sila ng assignment na gagawin o asynchronous classes. Pero hindi pabor ang ilang magulang sa mas maagang klase.
Hindi pabor kasi sobrang aga <laughs> kasi niya kailangan gumising. Hindi niya kayang gumising ng sobrang aga.
Reklamo naman ng ilan, mainit pa rin paglabas ng mga estudyante pagdating ng alas dose ng tanghali. Ayon sa principal ng paaralan, sinisiguro nilang gumagana ang mga electric fan at bukas ang mga bintana ng classroom. May mensahe sila sa mga magulang at estudyante.
Hindi naman po ito ipapatupad ng DepEd, ipapagawa ng DepEd kung hindi ito makakatulong. Naiintindihan natin, mahirap mag-adjust.
Alas singko pa lang naman ng umaga kanina, unti-unti na nagsisidatingan ang mga estudyante sa paaralang ito sa Santa Mesa. Si Mercy, na naghatid ng grade nine niyang anak, pabor sa adjusted classes.
Bilang isang magulang, ah, dapat talaga maiksi yung klase kasi sobrang init nga po ng panahon at para din po sa ano ng mga bata din yun, para sa kanila din kasi para naman hindi magkasakit.
Nahirapan lang daw silang mag-adjust kaninang umaga. Lalo tatlong anak ang hinahatid at sinusundo niya. Ang estudyante namang si Jaisel, aminadong hirap sa mas maagang pasok.
Mahirap po gumising ng ano, four po kasi ako nagigising na ngayon, dati po five.
Sa Makati, pinaikli rin ang klase simula pa noong Lunes. six hanggang ten A M ang pang-umaga, habang three thirty hanggang seven thirty P M ang panghapon. Suportado ni Health Secretary Ted Herbosa ang adjusted school hours ng mga L G U ngayong mainit ang panahon.
Welcome na welcome yun. Kasi the kids are also vulnerable to all of this. You know, some of our kids walk kilometers to get to school.
Para naman sa Teachers Dignity Coalition, mas maiging bawasan na lang ang school days.
Dami na nating lost days, no, because of this um extreme heat and uh, of course, no, uh, other uh, reasons pa, no, like holidays po. Bakit hindi na lang natin, no, um gawin, no, na doon mismo sa program natin ay eto lang yung ating uh, school days para naman ang sa gayon ay hindi na po tayo um pabalik-balik, no, na nagkakaroon, ano, ng um, ng um sudden, no, uh, cancellation.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.